Pa-open line natin yung cellphone mo, magkano?
Oo, masira pa yun.
Ano ba, 100 lang yun? Hindi, benta na lang natin cellphone at bili tayo ng bago.
Pusa ka maraming pera.
Lilibre ka nga.
Ito.
Lilibre ka nga.
Yung buy one take one yung bili natin.
Ano ba?
Benta mo muna yan para, hindi. Tama. Oo, video.
Video mo ko, ini-istro ko to. Ano? Ito, kami dito. Sa hotdog. Magic.
Sige nga, pakita mo nga ako.
Magic, magic. Teka, ang tagal eh, wait.
Chinelas, kasi ako na naman.
Okay na. Papasok talaga yan.
Sige nga, tol.
Pag gusto na mo.
Sige nga.
Muso ni daw, mabusugo.
Sinistro.
Ano?
Yelo.
Magic!
Ano ba?
Try nyo.
Kami naman.
Hi, Tito D.
Gawin mo na yun.
Baka sa mukha ni Daw.
Ay, amor, kawawa ka naman nila ako.
Sana nandito si Daniel.
Naiiyak ka na ba?
Oo, si Amor ka mama. Maawa.
Sobra ka naman ng mga ng tao.
Sino, pag malaki ka na, makakasama ka na sa amin.
Pag malaki na, pag pinalaki mo na yung ano mo.
Tuli. Ano? <laughs> Ano? Ano to? Nalagyan mo na ba to?
Talagyan mo na eh.
Oo. Ano boss, mga masarap eh. Si Jasmine, maganda ngayon.
Topper.
<laughs>
Ibig sabihin ko nakita mo.
Topper.
Mukhang bruhaha.
Wait lang.
Nilalamig na ako.
Wala pa akong gano'n kumain. Wait lang.
Nilalamig na daw. Saka good news, si Chris nagpatuli.
Sino first? Topper. Pwede, ay, pwede. Ba't nasa labas ka?
Paano makikita mo yun sa labas?
Ba't nasa labas ka? Topper. Nilalamig ako.